Hello guys, for today's video nga ay magluluto nga tayo ngayon ng munggo. At dahil nga request ito ng asawa ko, ay kit ilaban ko. At kung pagluluto nga lang ang pag-uusapan, ay may talent tayo dyan. Kaya alas singko nga ng hapon dyan nung umalis kami ng bahay. Kaya tara, samahan nyo kami. Hello, what's up kakabsat na nakaururat? For today's video nga pala, pagdating namin sa palengke ay nakakita yung asawa ko ng street food, kaya napasama na ako. For the go na tayo kasi libre niya nga ito. Sino ba naman ang tatanggi kapag libre, di ba? Pumwesto nga muna tayo dito sa Gedli para magmerienda. Um, sarap ng libre. At may pasubo effect pa nga dyan. Mas masarap na naman yun. Tinatanong nga niya kung anong lasa, sabi ko lasang tokong. At tinatanong nga din niya kung anong lasa ng dynamite, sabi ko lasang dinamita. At inaya ko nga muna umupo muna kami sa gilid at mag-date muna kami bago kami mamalengke. Surprise date nga ito kasi siya nakabihis. Ako, tingnan nyo naman yung suot ko, pambahay lang. Ang pagkakaalam ko nga lang dyan ay mamamalengke lang sana kami ng ulam, pero nag-date pa nga kami. Buti na nga lang at may maluwag-luwag akong oras ngayon at para makapag-bonding nga kaming mag-asawa. Dahil nga minsan ay dire-diretso ang biyahe ko ng maaga at makakauwi naman ako ng late na o kaya umaga na. Kaya nga minsan nagtatampo na siya kasi wala na akong time sa kanya. Kaya ngayong may maluwag-luwag na oras ako ay babawi na ako sa kanya. At pagkatapos nga namin magmerienda ay bumili na kami ng uulamin for today's video. Kaya hinanap na nga namin kung saan yung nagtitinda ng munggo at eto nga, nakita na namin. At bumili nga kami dito ng halagang twenty-five pesos lang na munggo at kasya na yun sa amin. At masarap nga rin ang munggo pag sinahugan ito ng tinapa, kaya bumili na nga rin kami. Dito nga kami bumili ng tinapa sa kakilala ni mama. At tinatanong nga ni ate kung bakit ako nagbibideo, ang sabi ko nagbablog ako. At nung inabot na nga ni ate yung binili naming tinapa ay binigyan ko na nga rin siya ng pangmalakasan nating sticker para naman ma-follow tayo at mapanood yung vlog natin. Sumunod nga dyan ay nakakita si misis ng avocado kasi kanina pa niya sinasabi na maghanap kami ng ganito. Kaya agad-agad naman na siyang bumili. At natanong nga ulit tayo nung nagtitinda kung bakit tayo nagbibideo. Sabi ko ulit, nagbablog tayo. Kaya binigyan ko na nga rin siya ng pangmalakasan nating sticker para ma-follow na tayo at para mapanood niya nga rin itong for today's video. Kaya salamat po sa inyo. At ang sumunod naman nating binili ay ang apat na pirasong kamatis. At nagulat nga ako sa presyo dahil ang apat na pirasong kamatis ay nagkakahalaga ng forty-eight pesos. At bumili na nga rin kami ng dahon ng ampalaya na nagkakahalaga ng twenty-five pesos. At yung naka-plastic na Taiwan sili na nagkakahalaga naman ng ten pesos. At shoutout pa nga kay ate na walang kaalam-alam, kasama na pala siya sa vlog. At bumili na nga rin kami dito ng isang pork cubes at isang magic sarap para naman may pampalasa mamaya sa Lulutuin natin munggo. At bumili na nga rin kami dito ng dishwashing liquid dahil wala na, ubos na ang panghugas ng plato sa bahay. At napakamura nga lang nito kasi tatlo isang daan. Kaya ito ang palagi naming binibili, panghugas ng plato. At dahil masarap nga ang munggo kapag may chicharon, kaya bumili na nga rin kami. At dahil nga ten pesos lang ito isa, kaya bumili na nga tayo dito ng tatlong piraso. At shout out na nga rin pala kay ate. At nung pauwi na nga tayo ay may nakita pa tayo dito na mamamalimos, kaya naman mag-share muna tayo dito ng blessings kahit na magkano. At pagka-uwi nga namin ng bahay ay hinugasan ko na agad ang munggo para mapakuluan at para mapalambot na nga ito. At habang pinapalambot nga yung munggo ay naghimay na ng dahon ng ampalaya si misis At hinimay-himay na nga rin niya yung tinapa. At habang naghihimay nga si misis ay hinanda ko na yung panggisa na sibuyas tsaka bawang. At pagkatapos nga niyan ay hinugasan ko na nga rin dito yung kamatis. At sunod ko na nga rin ina-slice-slice ng medyo maliliit. At hinanda ko na nga rin yung chicharon at yung Magic Sarap at Knorr Cubes. At para mamaya nga ay magigisa na nga lang tayo kapag lumambot na yung munggo. At habang pinapakuluan nga itong munggo at inaantay na lumambot ito, ay nag-unab muna tayo ng bigas para naman maisaing na at para maging kanin. At nung lumambot na nga itong munggo ay nag-umpisa na nga tayo ditong maggisa. Naglagay na nga ako ng mantika sa kawali at inuna ko na nga itong tinapa. At nung medyo naprito na nga itong tinapa ay sinunod ko na rin yung bawang at sibuyas. At nung medyo pumula-pula na nga yung bawang dyan at sibuyas ay sinunod ko na nga din yung nilagay itong kamatis. At nung okay na nga itong kamatis at naigisa na natin lahat ng mga rekado ay pwede na natin ilagay sa may mismong munggo at papakuluan na nga lang ito ulit. Imimekos-mekos ko nga lang dyan ng kaunti at ilalagay ko na nga rin itong Magic Sarap at itong pork cubes na pampalasa dito sa ating munggo. At tinimplahan ko na nga din ito ng asin na galing pa sa Pacific Ocean. At imimekos-mekos lang nga natin ito ng kaunti. Pakukuluan lang natin yan ulit at pwede na nating ilagay yung chicharon. At imimekos-mekos na nga lang natin ulit yan at titikman natin kung okay na ba yung lasa. At kung okay na nga yung lasa ay pwede na nating ilagay yung mga dahon ng ampalaya. At masarap nga ang munggo kapag maraming dahon ng ampalaya. Hahalu-haluin nga lang yan at tatakpan muna natin para pakuluan. At kapag kumulo naman na nga ito ulit ay okay na, luto na ang ating munggo. At mas masarap nga ang munggo kapag merong sili, kaya nagpiga na ako dyan sa may mangkok ko. At siyang lalagyan ko nga ng ulam ko na munggo at nakahiwalay naman yung ulam ng mga bata. Kaya tara guys, kain na tayo. Siguradong mapaparami na naman ang kain ko nito. At wag mo nga lang itong mapapanood ng mga alanganing oras dahil tiyak nagugutumin ka. Hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din tatapusin ang mga kaganapan for today's video. Kaya salamat po sa inyong panonood.